Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dudes
Hello mga kalingap, magandang hapon po sa inyo lahat. At nandito tayo, patungo tayo kay Lolo Fermin. Bisitahin po natin siya at dala ng kaunting pasalubong. Ano po, ayan, bilang part ng ating pag-aalaga sa ating pong Lolo. Alright. So andito po tayo. Tuloy na po tayo kina Lolo Fermin. Hello mga kalingap, magandang uh, hapon sa inyong lahat. Uh, mega love shoutout po sa lahat po ng ating pong mga taga-subaybay, subscribers and uh, viewers. Salamat po sa inyong pag-antabay, sa pag-abang ng uh, videos na ito. At syempre pa, uh, hindi natin kinaliligtaan si Lolo Fermin na meron tayong weekly uh, visit sa kanya. Ito po, bibisitahin natin siya. Uh, bagamat hapon na, medyo hapon na, pero pwede pa naman. Tingnan natin kung ano yung uh, kalagayan ni Lolo Fermin. Okay? So, andito siya. Tingnan tayo kay na Lolo Fermin. Ayan. Mukhang nakatanaw si Lolo Fermin ngayon ah. Okay, alright. Mega love shout out sa lahat po na taga-subaybay. Muli si sasabi sa inyong mega love shout out at syempre good day sa inyong lahat. Okay, let's go! Ayan. <clears throat> Dalan po natin si Lolo Fermin. Hello, Lolo. Magandang hapon. Kumusta na? Ayan. Si Ate Presa, andyan pa. Malinis na dito. Tuloy na ko, Lo. Ayan. Oh, bakit may nakasampa dito? Basa itong mga t-shirt mo. Hello? Kunting pagkain. May merienda dyan. Kumusta na? Bagong gupit si Lolo ah. Nagpagupit ka sa barbershop? Sa barbershop, sino nagupit sa iyo?
Sa sentro.
Sa sentro? Nagpagupit ka? O sige na, kape na. Ay, nandito pala si Ate Presi. Akala ko umalis ka na, Ate Presi. Dito pa pala si Ate Presi. Meron na, meron dyan tinapay. May dala ko sa iyong itlog. Mayroong uh, Um, Quaker Oats, Milo, kape. Ayan, meron tinapay biskwit saka yung uh, cupcake si Lolo. Ano? Ayan. Oh, meron pa pala ditong champurado saka oil pa, ano? Ayan.
Luto po kami kahapon yung isa niya.
Ayan, nagchampurado kayo?
Opo, kahapon na hapon.
Ah, okay. Oh, meron ditong itak.
Nagdramas ako doon.
Nasaan ang itak mo bago?
Ayan po.
Talab yung itak na yan. Dapat matalas ang ano.
Nagdamas po ako doon sa
Ah, naglinis ka? Ah, very good. Ayan, naglinis daw dito si Ate Presi.
doon po sa may mangga.
Oo.
Nagtanim ako ng ano.
Ayan. Nagtanim ka?
Pichay at
Kumusta naman si Lolo? Lo, kumusta?
Yung bibigay,
Nakaisang panalo ang Pilipinas? Ano yan, Lo?
ibibigay ni Juan sa'yo, yung magpunta dito,
Ano daw yan? Ha?
yung sa ilaw daw po yan.
Sa ilaw? Sa ano? Ilaw daw? Canoreco? Magkano yan?
tatlong libo.
three thousand. Ay, ah, anong sabi?
Bigay daw po sa inyo.
Bigay sa akin? Bakit daw? <laughs> Ay, pabigay sa akin. Ang sabi Ate Presi. Ayan, oh, napasalubong.
Pambili daw po ng ano, ng solar.
Pambili. Ah, pambili daw ng solar.
Na-delay daw dumating doon sa ano, ino-orderan niya.
Ah, magkano yan, Lo?
Tatlong libo.
three thousand? Ay, sa iyo na yan? Sa iyo na yan, Lo?
Baka po.
Ha?
Thank you.
Oo, sa iyo ng pambili mo ng ano, ng gamit mo dito, pagkain. Sa iyo na yan kasi nag, uh, may kinausap naman ako. May kinausap na ako tungkol sa ano, Ate Presi, tungkol sa solar. Nung isang last week pa may kinausap na ako na electrician, maglalagay ng solar. Ewan ko. Kasi ang bayad sa kanya ay one five paglalagay ay magkano yung solar. Hindi ko alam kung magkano ang solar panel tsaka yung ilaw. Pero kinon kinontrata ko na yan, Lo. Kaya ano, ako na bahala doon. Ha? Ako na bahala doon, Lo. Kasi yan namang three thousand na yan, hindi, hindi ko naman ano, hindi ko naman napakikialaman yan kasi ano yan, doon yan sa isang sponsor na hindi ko naman yan ano, kilala. Ngayon, pinabibigay sa iyo, di hindi ko na yan tatanggapin sa iyo na yan, ano lo, para ano. Ha?
Salamat.
Oo. Salamat.
May
Oh, para may pambili ka ng ano. Ako lang bahala sa solar. Uh, yung ilaw dito. No? Yan naman ay ano, uh, ini-remind ko lang naman Ate Presi ay kasi nag kasi nagpatulong lang naman yung sponsor, nagpatanong lang naman, hindi ko naman hindi ko naman talaga sponsor 'yun.
Ay, opo.
Ano? Siyempre hindi ko naman alam ang usapan nila. Ayaw ko naman makialam doon. Pero dahil kailangan nga ni Lolo ang ano, ilaw dito, hindi ako na nagkinausap ko na yung isang ano.
Mapabili nga sana akong dos.
O yan, o sabihan ko si Lolo.
<laughs> Putol na. <laughs> Ayan po lang.
Pinangdas pa, no? Malinis na pala dito. Mabuti hindi umulan ano.
Kahapon.
Kasi binaba dito pag ulan. Ayan.
Tanim akong okra sa gabi po.
Ano yan, gabi?
Tapos may ano, may pitsay sa gitna.
Sa gitna.
Hindi pa na ano.
Hmm, ay kaso nga may mga kaso nga may mga manok naman dito na nag uh, kinakalkal naman kasi yan ng mga manok ay.
Kahapon ko lang tinanim. Tapos siya nga po ay.
O yan, yung sili naman, may dahon na yung sili, pwede mo na yung magamit.
Ano lang, gulay na nga po kami ngayon.
Oo.
Tapos ito mga talbos.
Yung gabi. Ano yung saging? Hinog na yata yung saging na yan.
Ay,
Maliit pa.
uh, ano pala.
No.
Nabot.
O maganda na nga yung gabi mo dito, ano, Ate Presi, ano.
Ano po. Ito nga yung
Ayan. Yan mga kalingap, oh. Ganda na yung pananim dito.
yung talbos.
Oh, yan yung tinanim mo, ano, nung last week po. Tatalbos na baga. Yan yung kamote na tinanim mo.
Ayan, ang tinanim ko sa taas.
Ayan. So, okay na dito mga kalingap. Malinis dito. At kahit pa paano, meron naman ditong makukuhang dahon ng gabi. Pwede kayo maggulay-gulay, ano, Ate Presi, saka talbos ng kamote. Bumili ka ng isda. Meron kang panlagay na talbos ng kamote. Ayan. Kumusta naman si Lolo? Hindi naman nalulungkot? O baka naman ikaw ang nalulungkot, Ate Presi.
Nga pong nalulungkot at di ko na malaman kung gusto akong papuntahin ng anak ko sa Manila.
Bakit daw?
Bantayan ko daw yung pag mag, manganak po siya.
Ang tapos,
Ay, sabi ko ay ano, kahit mga ano lang daw po, isang linggo or isang
isang linggo, iiwanan mo si Lolo.
wala, kawawa naman si Lolo.
Ba- bakit anong nangyari dun sa anak mo? Buntis ano?
November po manganganak ay gusto akong papuntahin doon. Ako daw ang magbantay at wala daw mag-aasikaso.
Ah, babantay doon sa ano, sa anak. Yung asawa ba nagtatrabaho?
Kaya lang, gusto naman ng asawa ay dito muna paanakin kasi mahirap daw doon ang ano,
Oo. Tapos,
Mahirap daw po doon sa Manila pag nanganganak.
Mm. Mahirap nga doon kasi
Tapos lahat sila may trabaho, wala pong magbabantay.
walang mag-aasikaso.
Opo, kaya ako nga pinapapunta doon.
Di dito na lang, kumapunta ka doon.
Sabi ko nga,
Kabisado mo ba naman doon?
hindi ko rin kabisado doon. Mabuti dito, kabisado ko na at saka may record na siya dito.
Oo. Oo. Bakit hindi na lang pauwiin?
Eh, pinapauwi ko nga ay nagdadalawa-dalawang isip pa po. Gusto ko nga dito na lang para nakakapag...
Pauwiin mo na ng mga ano, bago mga anak.
Opo, November.
Kasi kung doon, wala ka din naman magagawa. Emergency, di mo rin naman alam.
Wala rin naman ako magagawa imbis na makakapunta ako dito kay Lolo tapos madiretso na din ako doon sa probinsya rin.
Oo. Oo.
At alam ko naman na dyan ang paglalakad.
Oo.
Ewan ko ba
Pwede rin naman yung kapatid niya kung nandito naman. Yung asawa naman niya may trabaho doon.
Opo, kung bawal man daw magpara-absent.
Hmm.
Ang kailangan lang lumabantay sa ospital. Ay, sabi ko nga, umuwi na lang siya dito.
Oo. Eh, pag-usapan ninyo.
Ayaw, mag dadalawang isip.
Mm, pag-usapan ninyo kung ano ang buti.
Opo.
Kung alin ang pinakamainam na ano, gagawin.
Eh sabi ko naman, kung dito na lang sila, tapos ako na lang, uh, para hindi naman ako mawalan din ng trabaho.
Oo, at saka ano, mahirap nga doon.
Mahirap talaga doon.
Mahirap nga doon.
Lahat binibili ang doon ng mabuti dito, may mga gulay-gulay pa.
Hmm.
Dito nakakakatayo.
Hmm. Ay sige, pag-isip, pag-usapan ninyo mabuti.
Opo.
Oo.
Pinasa ko.
Ayan mga kalingap po. Yan po update natin ngayon, ano, mga kalingap. Dito sa sitwasyon ni Lolo, Lolo Fermin. Malinis po dito lagi at ayan ang paligid. May maintain naman ni Ate Presi, natataniman pa. No, habang naglilibang siya, sa maghapon nakakapagtanim pa. Kaya ito, bibigyan natin si Ate Presi yung balance natin na three thousand. Nag-advance na siya ng two thousand last week. Ito Ate Presi, oh.
Uh, thank you po sa sponsor niyo.
Ayan. At siyempre, maraming salamat sa sponsor natin, Miss Marlene Kimura. Ayan. At mabuti yan para ano.
Buti na abutan ko pauwi na.
Uh, hindi, ang ibig ko sabihin, uh, okay naman yung anak mo.
Okay naman po siya doon. Nagsabi nga ano, yung
Sapat naman yung sweldo ng asawa.
sino nga po, hindi ko rin malaman. Pero nawalan daw siyang trabaho nung nakaraan. Pero nag-apply. Lunes na po makakapasok.
Hmm, okay.
Kaya,
Oh, maganda, maganda itong ano, oh.
nahihirapan din. Tinanim po.
Kangkong.
Puti pati siya. Nandun sa labas, ang rambong po baga sa labas.
Oo. Diligan mo at ano, makitubig yan.
Yung inano ko, makitubig.
Oo, makitubig ang kangkong.
Okay, so uh, kompleto na tayo kay Ate Presi. Salamat sa sponsor. Yan. Yan, maraming salamat sa sponsor. Kompleto na. Uh, yan. Wala nga tayong pang-increase ng salary ni ano ni Ate Presi. Wala tayong kita eh. Po ay walang kita po sa YouTube ngayon. Yan, dito si Lolo Fermin. Hmm. Kumusta na Lolo? Ako nang bahala dun sa ano sa sa ano sa solar ano. May kinausap naman ako na ano na electrician. one thousand five hundred ang bayad sa kanya. Tapos nag-order ng solar ilaw para may ilaw ka dito. O sa iyo na yung perang yan na binigay ni Benti, Mister Benteboy.
Oh, sige.
Ano binigay sa iyo? three thousand.
Mm, tatlong araw bago ka dumating, dumating man siya.
Hmm. Dumating na siya. Binigay na yung pera.
Mm, bigay ko daw siya.
Oo, mabait naman yun si Mister Benteboy at ano. Nga lamang ay medyo na-delay yung pera. Binigay sa kanya ng ano ng sponsor. Ay natagalan sa kanya kaya medyo yung sponsor ay nagtatanong, naghahanap. Hindi agad na ibili ng solar. Ay ngayon, ibinigay naman sa iyo yung pambili ng solar. Eh meron naman akong nakausap, ano? Meron akong kinausap.
Sabi, sabi, hindi raw dumating, eh, hindi raw dumating yung kuwan niya, yung order niya, kaya
Ah, hindi dumating yung order niya.
mm, sabi, yun ang sabi niya.
Hmm. Oo. Kaya natagalan.
Oo, kaya
Ay, sa akin kasi nag-ano yung sponsor niya. Di ko naman kilala yung sponsor niya. Eh, sabi ko, sige, ano. Kaya lang natagalan nga kay Mister Benteboy. At ayan po mga kalingap, kinakailangan ay uh, na ano natin, na-update natin yung mga ganyan ano. Kasi syempre ang sponsor nag uh, uh, ano yan, nag-expect, nag-expect ang sponsor na pag binigay sa iyo yung pera, ibibili agad. Ayun na yan. At nakapag uh, ano naman ako, may kinausap na ako, nakapag-order na ako ng ano, pang-ilaw dito. Ano? Yung kakilala ko na electrician. Siya maglag kasi hindi hindi rin naman ako marunong. Hindi ko rin alam yan. Yung solar na yan, hindi ko rin alam kung paano pag-install, hindi ko rin alam kung saan bibili, kaya nagpatulong na rin tayo mga kalingap sa marunong sa isang electrician na kakilala natin. Ano. Ito naman ay uh, kaya po naman aking pong uh, ano, ibilinag ay hindi naman po para sa kanya, para sa lahat ng mga vloggers yun na Uh, talagang pinaalahan na natin na kapag nakatanggap kayo ng uh, pera galing sa sponsor, ay i-implement agad ninyo. Ibili ka agad kung anong gusto ng sponsor na ibili at ibigay ka agad sa uh, pinadadalhan. Ano? Huwag nating i-delay kasi ang masisira niyan ay ang Kalingap. Kaya po ako ay uh, dahil sa akin pong pagproteksyon sa pangalan ng Kalingap, no? Napakaganda ng ating pong reputation ay baka masira dahil lamang sa kaunting halaga ay masisira tayo. At ang sabi ng sponsor ay inabot ng apat na buwan yata since March. Ay, hindi pa, kung, kung uh, hindi man uh, nakapag-order sa online ay siguro naman sana ay uh, in-update yung sabi, sabi nung ano, sabi nung sponsor sana in-update siya. Kasi sabi ng sponsor hindi naman daw siya nire-replyan. So lumapit na sa akin. So bilang advisor po ng Kalingap ay uh, yun po ang action ko para maparating kay Mister Benteboy. Pero natagalan pa rin na po, natagalan pa rin. Kaya iblinag na natin para maipaalam na rin sa ibang mga vloggers na hindi dapat gawin yon. Yung kapag kayo tumanggap ng uh, ayuda or pera, no? Yan ay uh, reminder yan ni Kuya Val Santos Matubang sa kanyang live nung last week pa or the other week. Sinabi ni Kuya Val ay kapag tumanggap kayo ng pera galing sa sponsor ay ibigay ninyo doon sa kinauukulan kung sino man ang recipient nun. Huwag ninyong gastusin ng personal. Yan sabi ni Kuya Val Santos Matubang. Ano po? At yun ay napakinggan natin. Tama naman. Kaya kayo mga vloggers na mayroong sponsor, ingat-ingat po tayo na kapag mayroon pong padala ay pag-isipan muna kung tatanggapin or hindi. Kapag tinanggap mo ang pera, ay meron ka ng obligasyon, meron ka ng responsibilidad, at accountable ka na doon sa ipinadalang pera. Ano po? At kung yan may madidelay, ay i-update po natin yung sponsor, yung nagpadala. In fairness naman sa kanya para hindi naman siya mag-isip ng kung ano. Ano po? At kaya naman po yan ay uh, akin pong uh, tinatackle bilang issue ay para rin po sa lahat. Hindi po yan pinpointed sa isang tao lamang. Wala naman akong pinapangalanan dyan eh. Pero sa lahat ng mga vloggers po, especially mga Kalingap, yan po ay reminder din ni Kuya Val Santos Matubang na huwag tatanggap ano, ng pera galing sa sponsor kung hindi mo rin lang naman maibibigay kaagad sa kinaukulan o doon sa recipient. Ano? At wag na wag gagastusin pang personal. Ano po? Yan ang sabi ni Kuya Val Santos Matubang. At bilang advisor yan po ay sinusunod ko. So pasensya na po sapagkat medyo na-delay talaga yung uh, action para dito kay Lolo Fermin. Pero heto na.
Hindi ko, hindi ko na po tinanggap yung uh, binigay ni uh, Mister Benteboy na three thousand kasi ayoko nang makialam doon. Usapan nila yon ng kanyang sponsor, ano, mga kalingap. Kung kaya, kung kaya, kung ano man ang usapan nila ay sila po nakakaalam. Ako ay tumulong lang para ma-implement. Kaya dahil sa katagalan ay di siyempre hindi kaagad naman nag-respond sa akin si Mister Benteboy. Kaya po ako na mismo uh, para magkailaw dito ay kumausap na po ako ng isang electrician at siya na po ang bahala. Ano po. So siguro hintayin-hintayin din po natin at hindi naman yan matatagalan kasi uh, ang solar naman ay kahit hindi ko alam ay may nabibili naman yan. Siya nang bahala po. Okay, hintayin-hintayin po natin at syempre po maraming salamat sa inyong pagsuporta. Thank you very much din sa atin pong uh, mga kapwa vloggers kalingap, charity vloggers. Siyempre pag charity vloggers tayo, ang atin pong pinakalayunin ay makatulong. Ano? Makatulong nang sa gayon ang uh, mga tinutulungan natin ay uh, masatisfy sila. Especially mga sponsors na nais din namang makatulong sa pamamagitan natin. Kung kaya't uh, dapat na tayo po ay uh, maging maayos at magkaroon ng magandang integridad. Maraming salamat po. Hello. Kumusta na ang basketball? Talo tayo ay.
Eh, tinalo ang U S.
Ah, pero, ha?
Tinalo ba ang U S?
Tinalo ang U S?
Isang beses. Pero uh, baka sila pa din ang
Champion.
magkalabang ka. Kuya, ano ba yung Latvia ba yun?
Latvia?
Si, si Latvia uh, kalaban.
Oo. Pero hindi pa naman finals. Ano? Hindi pa naman ano.
Sa linggo, final na.
Sa linggo na ano.
Uli ng laban.
Sino kaya mga kalaban ano?
Na, na straight ni Reyes na three zero <laughs> ang mga tao. Pero nagpayanig man sa China.
Na China man. Nakaano man sa China. Malaki man yung lamang sa China.
Mina, minarder ang China.
Ah, malaki man ang lamang. Nakabawi man si Chot. Kaya lang ay nag-resign na yata.
Si, si Kuna ma-replace siya.
Ah, replace na. Bago na ano. Hmm. Sa tingin mo, sino ang magcha-champion?
Malamang ngayon, kung, kung hindi Amerika, Latvia man sana.
U S? Latvia? Magaling ano?
Latvia o Yugos, ano ba yun?
Magaling.
Yugoslavia.
Ano eh? Serbia? Serbia?
O, Serbia.
Latvia? Magagaling sila ano?
Samantalang ano ay ang ano ay ang laro nila ay scientific. Samantalang ang ano, ang laro ng U S ay parang N B A.
Kasi, kasi ba ng U S, eh, avoid nila yung magpadala ng mga magagaling.
Oo.
Yung mga second team lang nila pinadala.
Oo. Hindi na pinadala yung N B A lahat.
<laughs> May mga uh, kwan din, pero may eh, nakatikim silang pan, pa, talo.
Yung may hinang N B A man yun. Ayaw mo na yatang pa, ayaw na yatang payagan ng N B A.
<laughs>
Pwede naman, nung last time baga kasama si LeBron James doon.
Magaling si Clarkson eh.
O si Clarkson, solo lang naman siya.
Ah, solo lang ah.
Solo naman, wala namang, wala naman siyang,
Pero ang galing eh. Kaya umalis na.
oo.
Malaro naman sa N B A.
Na, balik na siya sa N B A. Oo. Maganda sana, no? Kung nakapasok, kung, kung nakadalawa man lang sana tayo,
Yung
kung nakadalawa, pasok sana doon sa Paris. Ano?
kung, kung nakakabati ko ay ka, kaya man ko tana, kaya minalas talaga.
Sayang yung ano, yung laro. Oo.
Hindi naman masyadong lamang ang mga kalaban.
Hindi naman. Nakaano nga siya doon sa lima lang ang lamang ng ano, hinahabol yan, lima.
Sayang. Pinakala, huling laban nilang na, natambakan sila, yung sampung points na lamang kakalaban.
Ay, oo. Kwan yun, yung South, South Sudan, magaling ang South Sudan.
Sa South Sudan nga.
Oo, magaling ang South Sudan. Yun sanang ano, yun sanang,
Senegal, talo sila.
oo. Yun sanang, kwan, Dominican Republic.
Republic.
Kaya sana nila yun. Kasi naunahan nila, nakalamang silang una.
Mm.
Eh, kaso naman,
Kung doon eh, dahil na-disqualify, na-disqualify si three minutes pa.
malas mal, oo, three minutes pa. Nawala na siya.
Ayan.
Hmm. Minsan ay ano din, nagkakamali din yung referee.
<laughs>
Kamali din yung referee. Bukas ano, bukas ang ano, no? Ang finals.
Oh, bukas na yata. Ewan, ewan ko kung bukas.
Baka bukas. Abangan ko yung bukas.
Baka bukas na ta huling laban sa apat na team ka, ka, kagabi.
Sana mapanood maganda.
Ay naglalaro ang Germany saka ano, tinalo ang Canada.
Ah, tinalo yung Canada. Magaling man din yung Canada.
Oo, yun nga, nasingitan sila, yung kalaban ng Canada, yung maging champion, ah, maging kalaban siguro.
Malalaki.
Kung hindi Amerika, Germany.
U S. Oh, Germany. Ay natalo sila.
Natalo sila ng Canada. Puro N B A uh, pinasok ng Canada eh.
Oo, N B A ngayon.
Hindi umubra.
Sayang ano. Ay, maganda ang laban yan.
Hmm.
Magandang laban.
Sa twenty-five, ko naman, Asian Game.
Oh, yung Asian. Pasok naman tayo doon.
Si Brown, si Brownlee naman doon. Si Brownlee ang kuha natin, pambato.
Ang import natin. Hmm.
Naghati sila eh. Kasi Clarkson din sa
Hindi na kasama si Clarkson doon.
ah,
Hindi na kasama si Clarkson, ano?
hindi. Tighati nila eh, dahil di pwede si kuha eh, Clarkson sa
Asian.
Asian. Nag-split si Dua. Dapat Brownlee sa Clarkson.
Oo, dapat magkasama.
Ang ginawa ng Philippines, tighati.
Pinangati pa, ano?
Clarkson sa World Cup si kuha sa Asian Games.
Asian. Sana kung pinagsama yung dalawa, malakas.
Malakas.
Ganda sana.
Eh, sigurado maaga naman. Eh, hindi.
Bakit?
Na-split eh.
Baka hindi naman kaya yung bayad. Sayang nun, no? Sana ay ano.
Um,
Tingnan natin kung sino ang mananalo, kung sino magcha-champion. So, Lo, kape na. Magkape ka na.
yung na.
O, sige, mapunta na rin ako.
Hindi tayo siya.
Opo. Sige, maraming salamat din. Ako nang bahala. Lo, huwag ka mag-alala. Hmm. Ate Presi, punta na ako. Punta na rin ako. Ate Presi. Yan. Sige, Lo. Kaya mga kalingap, maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you very much sa inyo pong pag-antabay at pagsubaybay. Ito po si Professor Dodz. Huwag pong kakalimutan, please subscribe my channel, Professor Dodz Peteza. At sama rin po natin si Kalingaprab, si Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna, Ate Edna Vlogs. At syempre, sama na rin natin si Mister Benteboy. Kasama po natin yan si Mister Benteboy sa Kalingap. Kagrupo po natin yan at uh, kumpare ko po yan. <laughs> Pero po, maraming salamat uh, in behalf of Kalingap, Team Kalingap, ito po si Professor Dodz Peteza. Nagsasabing, uh, thank you very much. God bless you all. I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo. Mga kadudes, siya ang kasama nyo. Maging mabuti tayo.